Alam mo ba na merong isang palengke na hinahayaan lang ang mga pusa na tumambay sa kanilang paninda? Ang mga pusang ito ay nakatira sa palengke at hindi sila kailanman pinapalayas ng mga mamimili o kahit ng tindero. Araw-araw, wala silang ibang ginagawa kundi mag-unat, humilata sa mga mesa at matulog katabi ng mga gulay. May ilan pang tindero na nagtatabi ng espesyal na pwesto para sa kanila na parang mga V I P guest.
Okay.
May ilang naglalatag pa ng damit para gawing unan ng pusa. Napaka-cute nilang matulog kaya kahit may mga customer na pumipili ng paninda, wala talagang may gustong paalisin sila. Kapag wala ang tindero, ang pusa ang nagbabantay ng pwesto na parang alam nitong meron silang malaking responsibilidad sa tindahan. At pagkatapos ng buong araw na pagpapahinga, nagpapatrol sila sa palengke para manghunting ng mga daga na siyang kumakain sa mga gulay. Ang presensya nila ay nagbibigay ng saya at mga espesyal na sandali sa palengke. Like mo tong video kung nakyutan ka sa mga pusang ito.